Mabait kayo sa vlog.
Ay! <laughs> Uh! Tinataga yung hangin. Video mo ko. Video mo. Doon ka, dito ka, doon ka, doon ka.
Kasi ano, yung ano doon. Nakatapos na ano doon.
Kaya napakatalim. Wala na, na,
Sige, Jay.
Pogi pa yan. Oh! Oh!
Alam yan ha. Ay, kaya lang sa... Kasya naman, marami. Tapos ito yung pang ano ko. Pakialam. Pa?
Iglesia yan.
Mm, panis. Ayun na yung thumbnails ko ah. Thumbnails yun.
Di, boss, kusang, kusang dumarating yung mga ano, eh, limot na alaala eh.
Jack.
Ah, kuya, kuya.
Wait, biyak na yan.
Dapat pinam, pinatambling muna natin, Kuya Jay, para kaya nga eh, no?
Boss, kala mo ikaw lang marunong magpaapoy ah. Meron din kami dito.
Na.
Masilab to, boss, masilab.
Malakas yung apoy. Ay, yung ano. Yan na. Oy, ma mamaya pa yan. Matagal pa yan. Paapoyin nyo muna. You know, ano, ano, meron doon sa silok, sa sulok, hindi pa. Ay, ano yun yung gilid? Sisling.
Ito na yung cashew nut.
Gagi. Sige, ay, di na naghalo si Jack. Natakot na. Gagi. Sige lang, sige lang. Kailangan ano siya, yung, yung hindi na nagagalit yung apoy, saka siya titigilan. Pwede na. Tumba muna, Jay. Sikwatin mo na. Ang tagapalo natin. Ay, masyadong luto yun. Ilaw pa. Ilaw. Sige na, patay mo na.
Iba sunog na oh.
Kaya nga eh. Ayun o, may... Okay yan. Nung ano?
Ayoko ng anak mo.
Nature lover ka na, nak? Hindi! <laughs>